Usap-usapan online ang mga larawan ng ilang yumaong individual na ginamit ng mga makakaliwang grupo sa mga rally na iniuugnay nila sa umano'y extrajudicial killings. Sa katunayan, marami nang pumalag na kapamilya ng mga idinadamay ng mga namayapa, kabilang na ang isang doktor na umalma dahil sa malisyosong paggamit ng larawan ng kanyang yumaong ama. Si Jason Rubrico magbabalita.
Mariing kinondena ni Dr. Lux Andutan ang aniyay pambabastos na tinanggap ng yumao niyang ama na si Dr. Winston Andutan na idinadawit bilang isa umanong biktima ng war on drugs. Binigyang diin niya na inaalay ng kanyang ama ang buhay nito sa paglilingkod sa mga pasyente at labis na pinangalagaan ang kanyang reputasyon. Kaya naman malinaw aniyang pambabastos ang paggamit sa yumaong doktor sa ganitong paraan, lalo't walang kinalaman ang pagkamatay nito sa EJK. Binigyang diin ni Dr. Andutan na walang kinalaman ang pagkamatay ni Dr. Winston sa iligal na droga, EJK at kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Aniya, hindi tamang gamitin ang imahe ng kanyang ama para sa mga personal na agenda. Uminit din online ang isang viral post kung saan makikitang hawak ng isang babae na kinilalang si Aling Sheila ang larawan ng isang yumaong individual na inuugnay din sa war on drugs. Pero maraming netizens ang nakapansin at pumalag sa larawan ng yumao online. Napag-alamang namatay ang individual nito lamang 2024 na nasa ilalim na ng Marcos Jr. Administration, taliwas sa pinalalabas ni Aling Sheila na biktima ito ng war on drugs noong panahon ni dating Pangulong Duterte. Nagsalita na rin ang isang funeral parlor na nagbigay ng serbisyo sa pamilya ng yumao matapos mag-viral ang kanilang post noong Hulyo 2024. Iginiit ng Hara Funeral Services na tama ang petsang nakasaad sa kanilang post na pumanaw si Ryan Barbacena noong June 2024 at naipost nila ito sa kanilang page noong July 2024. Mariin nilang pinabulaanan ang paratang na edited ang nasabing post. Ayon pa sa Hara Funeral Services, namatay si Ryan Barbacena sa isang ospital at naiulat ito sa Caloocan City Police. Tiniyak din ng kumpanya na hindi nila buburahin ang kanilang post, maliban na lang kung ito ay i-take down o i-report ng mga tinawag nilang anti-Duterte. Samantala, binatikos din ni Duterte Youth Party List Chairman Ronald Cardema ang Kabataan Party List matapos makita ang larawan ng yumaong si Horacio Atio Castillo III sa isang rally na may kaugnayan sa EJK. Si Atio ay isang law student mula sa University of Santo Tomas o UST na namatay noong 2017 dahil sa hazing. Wala itong kinalaman sa war on drugs. Ayon kay Cardema, patunay lang ito ng pagiging mapanlinlang ng grupo't individual na may koneksyon sa CPP, NPA, NDF.
Huwag kayong magpapaniwala dyan. Pag naniwala kayo dyan, sobrang bobo nyo na. Kaya yung magsasalita sila dyan na against sila sa violence, against sila sa pagpatay, napakalaking katarantaduhan yan dahil sila mismo ang teroristang NPA, kaalyado ng teroristang NPA. Kaya wag po kayo magpapaniwala dyan.
Matinding pambabatikos din ang inabot ng mga nabanggit na grupo mula sa netizens dahil sa paggamit ng mga litrato ng ilang yumaong individual para lang maisulong ang kanilang propaganda at interes. Habang patuloy na lumalalim ang usapan ukol sa paggamit ng mga imahe ng pumanaw na individual sa mga pampublikong protesta, hindi maikakailang maraming pamilya ang nasasaktan at umaapela para sa mas maingat at makatotohanang representasyon ng kanilang mamahal sa buhay. Patuloy na lumalakas ang panawagan para sa pananagutan at katotohanan sa pagtalakay sa mga sensitibong isyu. Isang hamon para sa lahat na maging mapanuri at responsable sa pagpapakalat ng impormasyon, lalo't napakaraming platforms ang pwedeng magamit para dito. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.